Anong caviar?
Yung delicacy na pangmayaman.
Putang ina mo, papangyaman ka pa, hayop ka.
<laughs> Hindi.
Alam kong mamahaling isda, talakitok, tang ina ka.
Caviar. Talagang pang...
Ba, kabyos? First time ko rin narinig yung putang inang caviar na yan.
So, alam mo na. Oh. Hi guys! Nakatikim na ba kayo ng ano, yung delicacy na sobrang sarap daw? Daw, di pa ako nakakatikim eh. Papatikim natin kay Papa yung caviar. Pero syempre since na hindi pa tayo nakakaluwag-luwag, eh, yung caviar na papatikim natin kay Papa, yung buto nito. Buto muna nito yung caviar na gagawin natin guys. Okay? So papatikim natin kay Papa. Caviar na guys. <laughs> Pa, nakatikim ka na ng caviar?
Anong caviar?
Yung delicacy na pangmayaman?
Putang ina mo, papangyaman ka pa, hayop ka.
<laughs> Hindi kasi may nagpadala nga,
Ang ibig sabihin ng caviar, hindi
galing sa isda yun na mga mamahaling isda. Yung ano, masarap parang sashimi yun.
ang alam kong mamahaling isda, talakitok, tang ina ka.
Mura yun.
Lapu-lapu.
Masyado pa mura yun. <laughs> Yung caviar mas mahal yun.
Gago.
Talagang pang caviar yung pang ano yun, yung pang ano ng mga itlog ng isda.
Caviar. Ba, kabyos? <laughs> Oh.
'Di ba yung mga bituka ng isda kinakain mo yun, pang itlog talaga yun, mga ano.
Oh.
May nagbidala diyan, tara.
Mahal yun. Tang ina ka kung binigay talaga yun. Oh.
Eh, ganun tayo ka ano, ganun nakakaluwag-luwag.
Ano yun? Sikat ba yung caviar na yun? Tang ina yun?
<laughs> Oo, halika na.
Ngayon, buhat nung ako umano sa pagka-anak ng anak putang inang, hindi ko pa alam yung hayop na caviar na yan. Talakitok, alam ko, lapu-lapu. Sa caviar.
Halika na. Sarap.
<laughs> Galing pa sa rep, ha?
<laughs> Eh kasi nga kailangan pinapalamig to, inaano.
Oo, kailangan talaga yan. Malamig.
Hindi mabuksan. First time mo makakatikim na to. So alam mo na.
Oo, first time ko rin narinig yung putang inang caviar na yan.
Caviar pang ano nga to. Kasi pang mayaman kasi to, wala naman tayong ganito eh.
Puta, alam ko pamayaman, talakitok at saka lapu-lapu lang.
Natitikman lang. Hindi, ano ng itlog to? Yung itlog ng ano, itlog ng puga, puga yan.
Parang yung puga, ganon. Oo.
Oh.
Sa ibang puga nito, no?
Oh. Mag-thank you ka muna sa nagbigay, Miss Annalyn ata yung pangalan nun.
Sino ang pangalan? Ay, Miss Annalyn, kung sino pa kaman. <laughs> Galing Japan.
Galing Japan.
Ngayon mo lang mapatikim itong caviar mo sinasabi na mahal daw, putang ina.
<laughs> Pag nalaman mo kung gaano kamahal yan, ako, alam ko.
Pangting to? Oo, ano to eh. Galing sa bituka.
Ba't kailangan madami yan, tas ano, tas ang tao na to, ngunguyain talaga siya ng ano.
Oo. Marami kailangan.
Malansa yata. Yan, go.
Oo nga eh, baka malasa to.
Go.
Oo nga eh, baka malasa to.
Hindi na siguro.
Oh.
Anong lasa?
Anong lasa?
Wala.
Anong walang lasa?
Kapag hindi malaman, kapag hindi malaman. Ang ina, may buto-buto pa. Tang ina mo. Putang ina mo. Hindi ano to eh. Hindi ano to eh. Buto yata ng ano tong hayop na to. Tarantado ka. Yan ba yung kabyar sinasabi mo? Hmm? Hmm? Asaan? Asaan? Ang ina mo.
Ano lasa?
Papaya?
Ano?
Tang ina mo, buto ng papaya to. Hayop ka. Tarantado. Kabyar, kabyar ka pa nalalaman. Kabyar. Ba, kabyar?
Talagang pang kabyar. Hindi ko rin kasi alam lasa nun eh.
Ang gago. Alam ko talaga talaga ito. At saka lapu-lapu lang, masarap.
<laughs> Sabi nila masarap. Oh, baka naman.
Sabi nila,
Hindi, baka naman sa mga may magbigay sa atin ng caviar, guys. Ano?
ano ibig sabihin, putang ina kabyar? Huwag yung ganito, ha? Hayop kayo. Ang ina nyo. Kabyar, walang lasa. <laughs>